Okay mga bro, magandang araw. Welcome back ulit sa aking channel. Ngayon naman ay isa na namang requested na video ang ating uh, gagawin mga bro. Ito ay request ni Sir Spicy Boy. Ayan. Bali ang sabi niya dito, Idol, itong diagram na binigay mo, paano siya lagyan ng fan at volt ammeter at L E D light at switch. Sana po ay pagbigyan mo ako lagi. Ako nanghihingi ng pabor, di mo ako pinagbibigyan. Okay, so yan po ang sabi ni Sir Spicy Boy. Ayan, bali ito na sir yung request nyo. Ayan, para mapagbigyan namin kayo. Okay, so bali ang unang ituturo natin dito mga bro ay kung paano ba yung connection ng blower o fan ng ating battery charger. Simple lang naman mga bro. Ayan, so unahin natin tong fan. Pero itong charger na i-demo ko sa inyo mga bro ay dati nang kon ito, may meron na siyang blower. Ayan no. Ayan. So ang connection lang yan, naka-connection lang sa negative at positive clip ng ating charger. Yan. Yung positive at negative na pinaka-wire ng ating blower ay naka-connection lang dito sa positive at negative ng ating charger. Bali, naka-parallel. Ganun lang. Positive to positive at negative to negative. Okay, bali dalawang klase mga bro yung pagkabit natin ng blower. So ipapakita ko sa inyo, pa panoorin nyo lang hanggang dulo para magkaroon kayo ng higit na idea sa video ito. Okay, bali sasampulan natin mga bro, lalagyan natin ng battery. Yan. So ipapakita natin kung ano ang diferensya ng unang ano, unang connection natin na pagkakabit ng blower sa ating battery charger. Kuha tayo ng battery mga bro. Sasampulan natin kung ano yung pagkakaiba. Bali dalawang connection mga bro yung ibibigay ko sa inyo. So bali ito yung battery natin mga bro. Ayan. So yan, kabit natin. Ayan. So tapos sasaksak natin sa kuryente pag naikabit natin itong pinaka-clip natin. Ayan. Yun lang ang problema mga bro kapag uh, ganyang nakakonnection dito sa positive clip at negative at negative clip ng charger natin, umaandar na kaagad yung blower natin kahit hindi pa nakasaksak yung kanyang plug.
Ayan. So bali ito yung plug ng ating charger mga bro. Ito. So tanggalin natin to. Ayan, tapos saksak natin. Dapat saka lang aandar yung blower natin kapag nakasaksak. Kahit nakakabit na yung battery. Ayan o. Sasaksak natin. Ayan, tapos switch natin yung pan natin. Tanggalin muna natin yung battery. Switch natin to. Ayun. Umikot yung blower natin. Ayan. Tapos lagay na natin yung negative clip natin sa battery. Ayan o. Lakas siya magkarga mga bro. So ang problema dyan mga bro, di nakakabit na yung clip natin. Yung dalawang clip natin dito sa battery natin. Ang problema dyan, kung halimbawa nag brown out at medyo naiwanan natin yung charger natin. Halimbawa, ayan, tatanggalin natin ha. Kunyari nag brown out. Ayan mga bro. Humina yung ikot ng blower natin. Ganyan. Kung halimbawa nag brown out mga bro, yung kuryente natin at nakakabit pa sa battery natin, hindi natin namalayan o naiwanan natin, umiikot yung blower natin mga bro, uubusin niya yung laman ng battery natin. Ayan. So ibibigay ko sa inyo mga bro yung isang connection para hindi ganito yung mangyari. Okay. So tanggalin muna natin. Babaguhin natin yung connection. Dapat yan mga bro. Ayan. Kumbaga nakakabit na ganyan, dapat kapag nag brown out, nag brown out na wala yung kuryente, mamamatay yung blower. Okay, so ituturo ko na sa inyo mga bro kung paano yung connection nun. Okay, tanggalin muna natin yung battery natin para maituro ko sa inyo yung connection ng isang blower natin. Yan, so ganyan natin para makita nyo. So kalsuhan natin. So bali ang mangyayari dito mga bro, ayan. Bali ito yung capacitor ng pinaka blower natin. Ang mangyayari, ihahang natin yung negative ng kwan natin dito. Yung negative ng blower. Tanggalin natin doon. Nakakoneksyon siya sa negative clip natin. So tanggalin natin. So andito siya. Nakakonect siya dito sa negative clip natin. Tanggalin natin.
Ayan. So bali ito mga bro yung negative ng kuwan natin, blower natin. Ito siya oh. Ito. Bali ito siya. Ayan. So itong kulay black yung negative natin. Ayan oh. Ang mangyayari, dahil negative ito, maglalagay tayo ng isang diode na maliit sa pinakasariling negative niya. Ayan. So kuha tayo ng diode, kahit yung mga kuwan lang, three ampere na diode. So bali ito mga bro, three ampere na diode. Dahil negative yung tinanggal natin doon, so higpitan na natin. Okay, so bali nahigpitan na natin mga bro, dagdag na natin tong ating diode. So bali negative tong tinanggal natin, ang itatap natin ay yung positive ng diode para maging negative na supply ng blower natin. Kumbaga lalagyan natin siya ng sariling diode para kapag nag brown out ay hihinto yung kanyang automatic, hihinto yung kanyang blower. Okay, so lagyan natin ng diode. So bali itong zero mga bro yung positive natin. Bali itong dalawang wire na ito ay papunta doon sa dalawang diode natin na malalaki. Okay, so lagyan natin ng panghinang. Ayan. So itap natin tong diode natin. Ayan o. Yung positive yung itatap natin para maging negative tong ano, tong walang sign. Pinaka-supply ng ating blower. Ayan, ganyan. Okay. So itap naman natin tong pinaka-kuha natin dito sa negative ng diode. Yung pinaka-negative ng blower natin, tap natin dito. Ayan. Okay. So ganyan mga bro. So yung supply ng blower natin ay lagyan nyo rin ng capacitor para masustain, para medyo mabilis yung kwan, ikot ng blower natin. So testingin natin ulit mga bro sa battery. Ayan. So kunin natin ulit yung battery natin.
So subukan natin ulit mga bro kung iikot na kaagad yung blower natin kahit hindi pa nakasaksak sa kuryente. Ayan. So naipakagat na natin. Ayan o. Ayan. So bali hindi na siya umikot mga bro. Ang mangyayari dyan ay saka lang yan iikot kapag isasaksak na natin sa kuryente yung ating battery charger. Okay, so isaksak natin ngayon. Subukan natin isaksak ngayon. Ayan, ito yung kanyang plug. Isaksak natin. Ayan. Ayun. Saka lang umikot mga bro yung blower natin nung naisaksak na sa kuryente yung charger natin. Okay. So ganyan mga bro yung pangalawang koneksyon ng ating blower. Okay. So nag-charge siya mga bro ah. Ayan oh. Oh. Nag-spark siya. Oh. Okay, so so i-off muna natin. Oh, ayan. Tapos tanggalin natin saksakan. So pangalawa mga bro na request ni Sir Spicy Boy ay yung pagkabit ng pilot light. Yan, yung pilot light naman mga bro, ang connection lang nun, itatap mo rin sa positive at negative yung pinaka kuha natin, photodiode. Sa connection pala mga bro sa kuha natin sa L E D light natin ay bago nyo ilagay dun sa positive at negative yung dalawang terminal ng photodiode natin o pilot light natin ay lagyan nyo ng one K ohms na resistor, kahit na yung one half watt o one watt ganun. So meron na rin tayong video na ganyan mga bro, yung paano magkabit ng pilot light ng ating battery charger. So hanapin nyo lang sir doon sa isang video natin paano magkabit ng pilot light ng ating battery charger. May video na tayong ganun. Ayan. Tapos yung pangatlo, kung paano magkabit ng voltmeter. Yung voltmeter naman, nakakabit lang naman sa positive at negative ng charger natin, yung dalawang terminal ng voltmeter natin. Yung naman ano, yung pinaka ammeter, kumbaga yun sa ano, sa positive line ng kuwan natin to, itong positive line ng charger natin, puputulin mo lang ito, itong pinaka wire na ito, doon mo na ikakabit yung pinaka dalawang terminal ng ammeter dito sa positive line ng clip natin. Okay, so ipapakita ko sir yung kanyang diagram. Ayan, so bale ito yung diagram niya. Ito yung pinakasimpleng ikakabit yung ammeter natin. Ganyan lang, puputulin lang yung isang linya ng positive natin galing sa charger at doon na natin i-connect yung ammeter natin. At kung halimbawa man baliktad mga bro yung palo ng ammeter nyo ay baliktarin nyo lang yung pinutol nyo. Pagbabaliktarin nyo lang yung connection, ganun lang. So yan. Okay, sana ay napagbigyan natin si Sir Spicy Boy sa video ito. Ayan. Sana ay nakapagbigay ng kasagutan sa kanyang uh, hiling na pabor. Okay, so ganun lang mga bro. At maraming salamat ulit sa inyong panonood at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Okay.